Good day, mga kayami! So today, easy lang yung ating gagawa ang ating sandwich. Ham and cheese sandwich or flying saucer. So, yun na, mayroon na siyang mayonnaise at grated cheese at nilalagay ko na dito yung cooked ham. And then, i-cover ulit natin yung ating mga nagawang sandwich. So, pwede kayong mag-boiled egg with mayonnaise and then pwede rin ng chicken sandwich. So, nilalagyan ko na ito ng butter habang naka-preheated yung ating flying saucer machine. So, ayan, lumang-luma na yung flying saucer ko, pero matibay siya. So, matagal ko nang ginagamit ito. And then, pag na-preheated na yung ating flying saucer machine, mainit-init na, ilagay na natin yung ating sandwich na nagawa. Siyempre, may margarine or butter siya sa magkabilaan. So, hanggang mag-brown ito, pwede pa natin lutuin ng mga ilang segundo kung gusto nyo ng crunchy outside, yung brown na brown, yung lutong-luto. Pag hindi na siya dikit-dikit. Pero kung pwede na rin, okay na rin yan. So, luto na rin siya dahil luto rin naman yung ating mga palaman. So, ulitin lang natin sa ating mga natira pang sandwich na nagawa. So, ito babaunin ni kuya. Ayan, magbabaon siya ng sandwich. Yung iba, aalmusalin ni ate at ni bunso. So, ayan, ibabalot ko siya para safe siya at hindi kumunat naman. And then, meron na pala siyang baon na kanin at ulam. So, ilalagay na natin sa kanyang eco bag. Prepare ko na. So, ayan yung nabili ko sa TikTok. Nasa TikTok ko yan. Sa TikTok shop. Check nyo. Mura lang yan. Meron ding mura na 155. Meron na siyang baunan. And tumbler. So, yan. Mabibili nyo ng 39 pesos lang yung bag na yan. Eco bag. So, nilagay ko na lahat yung kanyang baon, yung rice, ulam, cutlery, at yung sauce niya. Ready to go!